Nagsapakan, suntukan, sipaan. Ang dapat sana'y masayang outing, nauwi sa rambol.
Naninilip ko, inaantay nyo dyan. Sabi daw gano'n ng kabilang side. Nagpaliwanag naman yung mga boys namin. Sabi, hindi, may nantay lang talaga kami. Hindi pa nakababa.
Tumanggi naman magpaunlak ng panayam ang babaeng sinapak ng kaibigan ni Mila. Ganon din ang babaeng gumanti sa kanila. Sa ilang pagkakataon naman, nauwi ang bakasyon sa mas malalang trahedya. Sa video ito, makikita ang isang babae na sinusubukang i-revive sa pamamagitan ng C P R o cardiopulmonary resuscitation ang isang bata. Kinilala ang bata na si Justin Murillo. Ayon kay Jimmy, ama ng Justin, kasama ng kanyang anak ang kanyang kapatid na mag-swimming sa Dreamland Resort. Kwento ng kanyang kapatid, biglaan lang nawala ang bata habang naliligo sa swimming pool.
Pumunta sila sa amin sa counter, sabi, kung may nakita kaming bata na naka-red. Sabi namin, wala kaming, walang batang dumaan dito.
Sa ospital na inabutan ni Jimmy ang anak.
Sa totoo lang, ang talaga nasa isip ko nun, bakit ano nangyari? Bakit nangyari to? Napakasakit. Kasi mula tatlong taon ako na nagbabantay dyan sa mga yan.
Sinisisi ni Jimmy ang Dreamland Resort sa pagkamatay ng anak.
Kung nagkaroon lang talaga ng lifeguard na nagbabantay doon, talaga makikita nila kagad, maisisave sana yung anak ko.
Oo, wala kaming lifeguard, pero may nagbabantay. Ilang bisis po silang sinabihan na bawal po dyan yung bata.
Ito ay panuntunan ng resort na nakasaad sa kanilang waiver na pinirmahan ng tiyahin ni Justin.
Pinabasa namin yung waiver, sabi namin, dito sa unang pool, sa Olympic size, bawal talagang bata kasi malalim five feet po siya. Yung bata nila kasi six or seven, mga ganyan lang ang edad ng bata. Ngayon, binasa niya, pinirmahan niya yung waiver. Sabi nga nila, hindi daw ang, hindi na ano, sila nang bahala sa mga bata nilang kasama.
Walang batas na nagsasabi na dapat mayroong lifeguard ang mga resort.
Kung merong negligence, hindi sila nag-observe ng due diligence, uh, ng uh, precautions at saka vigilance para maiwasan nga yung mga ganung mga pangyayari, eh pwede sila mapanagot ng danyos.
Ayon naman sa Memorandum Circular Number zero three fourteen ng Philippine Coast Guard, dapat may lifeguard ang mga beach resort. Hindi naman sakop nito ang mga resort gaya ng Dreamland.
Meron po mga certain uh, fees, penalties na kailangan nilang uh, bayaran at pwede pong uh, kung paulit-ulit nila na magkakaroon sila ng ganong violation, pwede po yun magresulta sa pagka-kansela ng kanilang uh, business permit or pag-deny ng kanilang uh, renewal ng business permit.
Dahil sa nangyari, pinasarado ng lokal na pamahalaan ng Caloocan City ang resort. Sinampahan ni Jimmy ng kasong sibil at kriminal ang pamunuan ng Dreamland.
One, two, three, four.
Kapag ang bata ay wala pang isang taong gulang, gamitin ang dalawang daliri para isagawa ang C P R.
One, two, three, four.
Kung edad isa hanggang walong taon, hawakan ng dalawang kamay ang katawan ng bata at gamitin ang dalawang hinlalaki para isagawa ang C P R. Ano naman ang dapat gawin kapag nakakita ng isang taong nalulunod? Yan ang aalamin ng kapuso tinakto na si Elyson De Dios.
Hello mga kapuso, ako po si Elyson De Dios. Sa mga kabataan katulad ko na mag-outing kasama ang kapamilya o kaibigan. Mahalaga, malalaman natin kung sakaling, huwag naman sana, may kasamaan tayo malunod. Kaya kasama natin si Sir John, Philippine Life Saving. Kamusta po, sir?
Yeah, basta.
Paano kung na, may nakita akong kaibigan na nalunod? Anong gagawin ko?
Pwede mo gawin is reach rescue and then throw rescue.
Ito naman ang yung reach rescue. Maghanap tayo yung pwede maabot sa victim. Iabot mo, sabihin mo yung si victim na relax lang, hawakan mo tong tubo, at saka pupull mo na. Ganito lang yun. Tingnan mo siya.
Ang mga bagay na pampalutang naman ang kailangan sa throw rescue.
Okay, anything na as buoyant siya, na lumulutang. So, pwede siyang maging kickboard or pwedeng bottled water, yung one point five, pwede rin siya. Basta walang laman, ha?
Eh, sir, paano po yung tamang C P R?
Bagong C P R, isagawa muna ang tinatawag na recovery position.
So, recovery position, okay? Extend yung arm. And then, lift your legs. Kabila. Then, support by rolling sa hips. Okay? Then, recovery position. Head tilt, open mouth, and then check airway. So, pwede mong i-check yan kung meron bang foreign, ano dyan, material. So, wala. Clear naman. Pero not breathing.
Hawakan sa baba ang biktima.
And then, kailangan mo siyang i-head tilt. Mm. Pag head tilt, pinch nose, open mouth, make sure it's sealed. So, blow ka. Pag blow mo, tingnan mo yung rise and fall of the chest. Kung pumasok, ha?
Alisto ring tinulungan ng isang lalaki ang isang binatilyo matapos siyang malunod sa Montalban, Rizal. Ang binatilyo hindi na humihinga, kaya halos pagsakluban ng langit at lupa ang kanyang inang si Gliceria.
Eh wala na akong nagawa, iyak na lang ako ng iyak. Talagang sumigaw ako na ginising ko yung anak kong panganay. Sabi ko, nasa, nalunod daw si Jude.
Halos limang minuto ang tinagal bago nagkamalay ang binatilyo.
Dito unti-unti na siyang huminga. Sinugod siya sa ospital. Nakilala namin ang binatilyo na si Jude Labadia, labing limang taong gulang. Kwento niya, nagkayayaan ang kanilang barkada na maligo sa ilog.
Yung alam ko din ako makaalis, humingi ako ng tulong doon. Tapos nalulunod din pala yung tatlo kong kasama. Yun, nagkakalururan na.
Abot langit ang pasalamat ni Gliceria ng himalang mabuhay ang kanyang anak. Sa kasamang palad, namatay ang dalawa sa kaibigan ni Jude habang isa'y nawawala pa rin hanggang ngayon. Kasama sa paghahanda ng inyong mga dadalhin sa inyong outing, importante may baon ding kaalaman sa pangkaligtasan. Iba pa rin ang Alisto saan man kayo magpunta. Parang kasiyahan ay hindi mauwi sa anumang aberya.